Ayun mga kabayan, di tayo naririnig na sa MH Eatery. Ayan. At dati susuotin na din eh. Ayan. MH Eatery. Oh, mga kabayan. Ako yung dati nalantak ni din eh. Ngayon lang, naalala ko may masarap nga palang kambingan din eh. Akin natimusa na dati. Eh di tayo lalantak din eh ng kalderetang kambing, siyempre. Magandang umaga po mga kabayan. Kayo ka po may-ari nito.
Opo.
Ano po kabayan ibig sabihin ng MH?
Yun po yung Mike and Helen.
Ano po? Kayo mismo nagluluto ng kalderetang kambing din ay. Naku, ikasarap na inyong kaldereta ay. Ay talaga ngayon naalala ko ay sa dami ko naman rin napunta ang kalderetahan, mga kambingan. Ay naalala ko meron nga pala din yung masarap akong kinakainan pagka yung aking anak ay pinapacheck up ko din eh. Sa kanyang pedya. Eh, ano ga mismong address nito?
Panganiban Street.
Panganiban Street, Batangas City. Yan ho, malaki din yung kanilang lugar din eh, mga kabayan. Yan. Maaliwalas din naman, hindi naman kayo babalasing. Din marami din nung mapapagpilian kayong pagkain, mga kabayan. Ay, oh, may mga pinais na isdang garne. Ayan. May mga grilled ano ito, liempo. May mga pang-almusal pa rin din eh. Oras ay mga alas 10 ho ng tanghali ngayon. Ayan, boy, parang paubos na agad eh. Marami pa magtatanghalian yan. May mga pastilyata are, mga chicken curry na ya, sisig, adobo. Mga adobo, yung mga ginataang kangyaan. Meron din ng ano, bistik Tagalog, oh, may sinigang, merong pakbit doon. Meron din yung mga tortang dulong din eh. Hindi kaya eh, makakapamili kayo. Eh, pero ito ang talagang masarapan dito. Yan ho, kanilang mga champening iyan. Champeni. Sarap. Tapos ito, ang kalderetang kambing. Ako i-order na rin ang aking gusto lantakan. Eh, Kuya Mike, eh, ari nagalang iyong kambing na nadidine.
Ah, meron pa ho. Ah, tuloy-tuloy, saka tuloy-tuloy.
Meron pa? Meron pa kayong ano?
Tuloy-tuloy ang aming luto.
Ah, tuloy-tuloy ang luto ninyo. Ayun, pwede ka masilip ang iyong pagluluto.
Ah, pwede oh, pwede.
Ayun, ayos. Kabayan, na rin nakasalang mong aray. Parang kasarap din rin, ah.
Adobo yan.
Ah, adobo.
Ah, Bicol.
Aray ay. Bicol Express.
Ah, Bicol ho yan, Bicol.
Oh.
Kakatuwa namang manood din ng mga kapwa magluluto. Nakikita rin natin ang kanilang mga sistema. Yan.
Pareho yung ulo ng kambing.
Ayan ang ulo. Oh, Diyos ko po.
Yung ulo ng kambing.
Mga kabayan, kita nyo kita. Parang ulo ng dinosaur ito. Mga kabayan.
<laughs>
Magkano ang gayaan? Isang ulong gayaan, kabayan?
Ang benta namin yan ganyan eh, 400, may 350.
400 lang. Eh, bakit parang kabura yata ng inyong ulo? Eh, yung iikot ng karikit. Yan, at nang makita natin, ay may balat pa yan.
Oh, may balat yan.
Ay mga kabayan ho, oh, kita nyo kita. Magkano yan, yung mismong laking yan?
Ang laking are, kuwan, 350 lang eh. Mura.
350 lang.
Mura ang kambing dito sa amin.
Agay yun.
Dahil
Ayan ho, kita nyo ba mga kabayan?
kami na nagpapakatay niya.
Ay, mga kapwa ko magbabarik di. <laughs> Alam nyo na kayo saan kayo pupunta ha, at titingin ng kalderetang kambing. Ay, kita ninyo rin, kalaking aray, 350 lang daw. Tunay ho yan, kabayan. Kabayan Mike.
Oo, 350 lang ang ganyan kalaki.
Opo, eh, parang gusto ko yan. Ite-take out ko na yan. <laughs> Mga kabayan. Ngayon, mga kabayan, no, pag nakita niyo itong signage net, MH Eatery, meron mga lomi ang gisado rin pala din eh. At itong kanilang pinagmamalaking kalderetang kambing na napakamura. Ay siya, di nila ang areho. Ito ho yung ano, papuntang Plaza Mabini, din sa Batangas City. Kung natatanaw ho ninyong yun, yun ho yung ano, City Hall ng Batangas. Batangas City, yan. Tapos ito yung sinasabi kong ano, old house ng mga pastor dito. Yan ho, mga kabayan. Ano yung kanilang ano, kainan, napakasimple lamang. Kung titingnan natin, kaya tayo ho, sumusuporta tayo dito sa mga ganitong ano, mga lokal na negosyo, mga businesses din sa atin sa Batangas City. Yan, dito lang ho ito. P. Panganiban Street, Batangas City, mga kabayan. Oh, ayos. Talaga namang ano, ganda rin ng ano, kanilang pwesto. Ayan mga kabayan, sa oras na rin, mga alas 10:15 ng tanghali, ng umaga, ay may mga nalantak na din. Eh. Maya-maya rin puno na dahil magtatanghalian. Ito. Ari naman ay, hindi champagne, pinakita ko nga. Are champagne. Ano tawag nyo din? Champagne nga o sinunggaok?
Champagne. Champagne ho yan.
Champagne. Wala kayo sinunggaok.
Ay, minsan may sinugaw kayo niluluto.
Ah, minsan. Are.
Hali-hali, minsan
Ayun ang sabaw ng sinigang.
sinagang rin baboy.
Ah, sinigang na baboy. Yung nasa anong standing yun eh.
Isda.
Isda. Oo, sarap din naman eh. O, tingnan ko ito mga kabayan. Magkano ang serving ninyo niyan?
70 lang ito.
70. Ko eh, kasarap ng mga pagkain din eh, sabi ko sa inyo.
70 lang.
Ito naman.
Ay, gulay lang ho naman yun.
Ayan ang paborito ko. Kahit na rayumahin, kahit araw-arawin. Basta ginisang balatong. Basta may kasagping isdang sinaing, mga kabayan. Ay, kumusta naman? Gano'ng katagal na ito, kabayan Mike, itong inyong business na ito? Itong MH Eatery ito.
Siguro ho, kuwan, mahigit ng 20 years.
Mahigit ng 20 years. Siya, ay ako'y titimusan ko ulit at matagal-tagal na rin ako hindi nakapasyal dito. Aray, kalderetang kambing. Sa Sumarsipaw, tawarin.
Pero quality ho, kaldereta kambing.
Kabayan, lagi ka nalantak dito ng kaldereta kambing.
Wow, talagang tagal lang ako sa Dumklay.
Taga saan pa kaya? Ah, Damuklay. Galing ako dun eh. Doon sa gutuhan ngayon. Kay kabayang ano, si Drake.
Oh.
Kay Same, kilala nyo gayon?
Oo.
<laughs> Doon ako galing. Kaya tayo kumain na kaya.
Ay, kaldereta din na kinain ko kanina.
Ay, ayun. Ayos naman ano. Magkano nga kabayan ng ano? Takal ninyo ng kaldereta?
120.
120 laang.
120 lang.
Ah, ay siya.
Fresh, fresh.
Tingnan nyo ho mga kabayan ha, yung mga mahilig lumantak ng kalderetang kambing. Aring takal na rin ay 120 laang. Duda ko yung pinakamura na din ang kalderetang kambing. Ay isipin nyo yung ulo doon na iti-take out ko. <laughs> Ay 350 laang. Ay sa iba yung 600, 800 ang ulo.
Oo,
Hindi sa pagbibiro, dahil nung isang araw kami nagbarik nung mga kumpare ko, ang pinalutan namin ay kalderetang ulo ng kambing. Ay 800 eh. Ay malaki pa yun.
meron gayon, taas yan sa laki-laki.
Oo. Isa, ari aking isa sa aking dadalhin sa aking ano ha. Ayan ho. Ayun mga kabayan. Lalantak ako ng kaldereta, ang kambing. Ayun. <laughs> Ayun. O, iyan, kita nyo ba kayo mga kabayan? 120 lamang aring takal na rin ng kalderetang kambing. Dini kay ano, MH Eatery. Oh, ay kamura. Ilang piraso ito? Ay tunay naman. Ay, nako. Basta kalderetang kambing naman ay napakasarap. Nako po. Ay isang siya pa rin ang lasa. Yung aking, yung natandaan kong lasa nitong kambing na ito, ang kalderetang kambing na ito. Noon pa. Siguro ako may mga 2 taon ako hindi nakapunta din eh. Ayun pa rin ho ang lasa na nagustuhan ko. Hindi ni kay MH Eatery. Harap. Ay, ari pa. Binigyan din tayo na rin sampening are. Napakasarap din, napakasarap na pang-ulam. Napakasarap din naman pulutan.
Para sa inyo mga kabayan, alin mas masarap? Mas masarap ang ulam, mas masarap pulutan. Heh. Champeni. Sarap. Napakasarap. Eh, tunay mga kabayan. Talap-talap. Mga kabayan. Ayun. Mga kabayan ha. May bago tayong tuklas na ano. Kaya kahit matagal ko nang alam na meron kong kainan din ng ano, masarap na kalderetang kambing. Ngayon, sana ay nakatulong aring video kong aring sa inyo at na kayo makakasinsay din eh. Yung mga mahilig lumantak din ng kalderetang kambing, mga sinungga, mga champene. Din ho ari sa MH Eatery, din sa P. Panganiban Street, Batangas City. Oh, ay kasarap naman eh, yung kalderetang kambing. Eh, siya yan mga kabayan Mike and Helen, ay baka ibig ninyong imbitahan ng ating mga kabayan diyan na umano din sa inyong kain ng aring MH Eatery. Kabayan.
Ay mga iniimbitahan namin na dito kayo kumain. Matikman naman yung luto ng ibang hindi pa kumain dito. Matikman yung kain ng luto ng MH Eatery.
Iyo.
Ako mismo nagluluto niyan.
Ayun, kabayan Mike. Ayun.
Mas lalo maganda pag Lunes hanggang Biyernes, napakarami namin luto. Pagka ngayon lang ang Sabado, ay di, hindi namin ito demihan at kaunti lang man tao pag Sabado.
Oh.
Pag Linggo naman, sarado kami.
Salamat sa inyo. Ayan.
Salamat din sa inyo.
Ay siya, eh, ano, ako'y babalik din sa isang araw, titimusan ko naman yung halo-halo. <laughs>
Halo-halo, may lumi kami,
Sigurado, meron din
May mga lumi din.
may lumi.
po.
Ay siya, marami pala ako ditong babalikan.
Natikman niyo ang aming babalik, siguradong babalik-balikan.
<laughs> Ayan. Ayun. Sige. Wala kayong mga goto dito?
Wala lang.
Wala.
Wala pang goto.
Ayun. Siya, yun ha, mga kabayan ha. Dini tayo sa MH Eatery. Yan.
Tama ang timpla.
Tama ang timpla. Yun ho.
Bagong luto naman.
Salamat. Eh, kaganda ba suit din ng mga ano eh.
Ayan, meron ay magagandang ano.
Oh, pwede mga artista mga eh.
Ayan.
<laughs> <laughs> Ay siya, salamat sa inyo. Thank you.